Hello, good morning. Welcome at Enz Life Vlog. Pa-subscribe na po dyan sa aking channel. At pa-subscribe na rin, mga lodi, kung pwede din pa-like, please. Ayan, tayo ngayon ay nagbibideo lang ng ating halaman. Ito yung aking hanging vinca. Ayan, mahaba na siya dito, guys. Maganda sana siya i-cut para mas malago. Ito yung uhaw na, ayan, ganyan ang vinca na uhaw. Ay, inaantay ko silang maging ganito, uhaw na uhaw, bago diligan. Kasi ang vinca is mabilis mamatay, mga lodi. Kapag diligan nyo na medyo basa pa, ang bilis magra-rot niyan ng ugat-ugat. Kaya inaantay kong ganito na mauhaw ang vinca. Ayan. Yung iba. Yan, diniligan ko na rin yan. Ganito lang ang pinagtaniman ko, oh. Ni-recycle ko ang mga bote ng soft drinks. Ayan. Yung iba dito. Ayan, meron pa bago kong nilagay dito. Sa labas sana ito. Kaso laging umuulan. Ayan, laging umuulan ngayon, oh. Ayan, maulan ngayon. Konti na lang ang ulan. Ayan, yung iba nagkalat dyan kasi pinaulanan ko. Ayan, ang dami. Ayan dito. Ayan, kakasimula pa lang niyang mag-flower kasi, ayan, bagong tubo. Pinagka-cut ko para medyo lumago kasi ligi. Tulad nito, ligi. Ayan, nahayaan kasi yan dati na hindi ma-cut agad. Kaya ganyan ang hitsura. Kapag ganito, maliit pa lang i-cut nyo agad palagi. Ganito ang maging hitsura niya. Ayan. Siksikan siya. Ayan. Kakalabas pa lang ng iba. At ito, ibang flowers kasi pinagka-cut ko din ito, mga lodi. At medyo nagye-yellow siya kasi nilagay lang siya dito sa loob kasi walang init. Medyo mag-yellowish kapag hindi makalanghap ng init. Ayan. Kapag medyo uminit, ilalabas ko naman sila. Ayaw din kasi nila ng ulan palagi. Kasi magra-rot agad ang mga ano nila, mga ugat-ugat. Ayan, dito, ayan. Kakatubo pa lang. Magba-buds na rin yan. Ito na una. Ayan, ito ang flowers niya. Maganda yan kapag magsimula na yang mag-flowers. Ang ganda tignan. Ito din, parang ligi na siya. Ika-cut nyo na ito dito. Pero hayaan ko lang muna siya. Ika-cut nyo siya dito para mas malago siya tulad nito.
Ayan, ito din oh, malago. Pinagka-cut ko. Pinagka-cut ko siya kaya walang flowers. Hinalo ko na dito sa sili. Ayan, ito din walang flowers kasi pinagka-cut. Ayan, ang mga bago dito. Ayan, may aglo ako dito. Ito yung red na dito, doon din sana to sa labas kaso laging umuulan. Kaya dito muna sila. Dito muna sila tatambay. Ito yung Thai Beauty na ano. Thai Beauty na Caladium or Caladium. Ito yung ka-imperia ko. Ayan, ang lago-lago mga lodi ah. Nawawala ang dahon kapag nag-matured. Tapos ito yung ano, aglonema na ano, boxer. Ang dami niyan, mga 12 seedlings. Ang dami oh, nagsiksika na siya. Ito, hindi ko alam ang ID ng aglo na to. Malago na rin siya, mga lodi. Tapos tingnan natin yung iba dito. Ayan, may nilagay akong vinca dito. Nagbulaklak na siya. Ito, pinagka-cut ko pa. May maliit ding vinca dito, hindi pa lumaki. Ayan, meron pa dito pala oh. May cuttings din akong nilagay dyan. Ito si Zinnia. Ayan, may nilagay ako dyan. Hindi pa lumaki. May iba dito. Ayan, ganito. Uhaw din to oh. Parang ano na ang dahon niya pero nadiligan ko na siya. Ayan, parang white siya na may powder pink. Ayan, dito din. Ito, red na red ito. Uhaw na rin siya. O, tapos ko na silang diligan ng maaga. Ayan, parang blurred. Ito din, oh, uhaw. Ayan, ano siya? Parang ano, peach. Ayan, tingnan niyo. Peach ang kanyang kulay. Parang pink orange. Ayan. Dito. Meron pa dito. Ayan, meron pa dito. Palago din, oh. Paulit-ulit kong kinakat. Meron pa dito. Ayan, dito. Ayan, dito lumalago. Ayan, uhaw din to. Tapos na siyang diligan. Ito, pinagka-cut ko siya. Ayan, may nagsanga na, oh. Nagsanga na ng bago, oh. Ayan. Ayan, nagsanga na ng bago.
Ayan. Pinagka-cut ko para siya ay mas lalong lumago. Ayan, pinagka-cut natin. Ang iba kaya walang flowers kasi pinagka-cut ko. Ayan, ito, uhaw din siya, oh. Ang dahon lang ang naulanan, pero yung parang paso nila hindi naulanan. Ayan, pero tapos na silang diligan. Ayan, dito. Ayan, medyo malago ng konti. Maraming tumubo dito, oh. Ayan sila dito. Ayan, marami pa akong halaman doon. Ayan, nagkalat na. Ayan, blurred. Ayan. Nagkalat nga lang halaman dyan. Dito din. Ayan. Nagkalat na ang halaman. So, yun lang muna, mga lodi. Don't forget to likes. To likes. <laughs> Sorry. Don't forget to like, comment, and share. Pa-subscribe po. Yun lang. Bye-bye.